Hi guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-reflash ng memory card. May nag-order kasi sa atin na isang pisowifi. So, yung system gagamitin natin is Pisofi. Ito na yung pang fifty-seven machine natin na release guys. So, ito yung memory natin guys. Ito, thirty-two G B to. So, i-open na natin to. Wala nang gunting-gunting yan. Tinamad kasi ako maggunting pa. Yung memory natin guys, dapat sixteen pataas at saka class ten.
Ito yung mga need natin para makapag-reflash tayo ng memory card guys. Siyempre ito, card reader, saka yung memory card natin guys. Ito. At itong P C natin guys. Yan ang kailangan natin para makag-, makapag-reflash tayo ng memory card. So start na tayo guys. Ang first gagawin nyo, mag-download kayo ng Balena Etcher. At saka yung number two, mag-download kayo ng software ng Pisofi. Ito, ito. Pagkatapos nyo download, ito na yung itsura niya. Tapos i-extract nyo ito guys. I-extract nyo. Pagkatapos nyo extract, ito na siya. Ganito na siya yung itsura niya. Ito, ito, ito. Ganito. Ito, ito. Ganyan yan siya pagkatapos nyo i-extract. Ang next na gagawin nyo, punta kayo dito sa P C. I-format natin yung memory card. So, ito na yung memory card. So, hindi pa natin ito nagamit. So, i-format na lang natin to. I-format lang guys. Tapos, start. It is all okay. Okay. So, ulitin lang natin to guys. Dalawang beses lang. Okay na. Okay na siya. Tapos, punta na kayo sa punta kayo sa Balena Etcher. Ito na guys, yung Balena Etcher. Punta na tayo dito. Pindutin nyo, pindutin nyo lang yan. Tapos antayin lang guys, huwag magmamadali kasi makapagantay naman to. Tapos pindutin nyo to. Ito. Tapos pupunta na kayo dito kung saan yung in-extract nyo kanina. Tapos siyempre yung nakabilan kayo, ito yung pipiliin nyo yung bilan. Pero sa akin ito lang. Tapos open. Tapos pindutin nyo to. Yung memory card, i-check nyo. Yung pinormat natin kanina, yung thirty-two G B, ito na siya. So i-check nyo lang yan, ganun. Tapos select. Ito na. Pagkatapos nyo i pagkatapos nyo yan dito sa memory card, napunta na siya dito. Tapos click nyo yung flash.
So, i-reflash na natin to guys. Oh, start na to. Tapos, pindutin nyo yung yes. Ganun lang kadali guys. Tapos, antayin nyo lang to na mag one hundred percent. Yung ito, oh. Ito, umaandar na siya. Antayin lang one hundred percent para magamit na natin sa Orange Pi natin guys. So, malapit na siya guys mag one hundred percent o eighty-three na. Tapos, pagkatapos nito, meron pa tong isa. Antayin nyo lang matapos. Dapat nag, mag one hundred percent din yun. So, antayin muna natin. Huwag tayong magmamadali. Kasi, walang, hindi tayo maging successful kung nagmamadali tayo. Charot. So, tapos na guys yung isa. Isa na lang yung antayin natin. So, start na to. Pagkatapos nito, pwede na natin to gamitin sa Orange Pi natin. So, malapit na tayo guys. Nasa ninety-four, ninety-five na. So, antay muna natin to. So, one hundred percent na siya guys. Pag lumabas na ito, tapos na yan. Pwede na natin to gamitin. So, sana may natutunan kayo. Paki-like and subscribe naman dyan para gaganahan tayo gumawa ng mga video. Thank you.